Kapitbahay, welcome back na naman sa channel. Ito yung mga typical na nagiging problema or nagiging uh, problem pagdating sa office. No, ito yung C C T V natin mga kapitbahay. Oh. Wala yung dalawa. So titingnan natin ngayon, i-trace natin bakit nga ba wala yan. Kasi pagdating ko kanina, wala na siya. Yan, ito yung mga typical na ginagawa kapag uh, network engineer or isa kang I T sa isang company. Okay, titingnan natin to. Ito baka nagalaw lang kasi yung switch nitong isa na to is nandun sa guardhouse. Kaya baka mamaya nagwalis na naman sila, nagagalaw yung switch kasi hindi nakasecured, sa gilid lang kasi yun eh, temporary switch lang. Ito naman, uh, nakafix yung switch na to, I mean nakafix yung wire na to. Titingnan natin baka nag-umido yung wire kasi outdoor to. So, yan yung mga typical na problema kapag nagkaka-problema yung isang C C T V. Uh, madalas nag, uh, uumido yung wire kasi nga minsan uh, nahahamugan or babasa, hindi nakabalot mabuti, or minsan nagagalaw lang din. Okay, so unahin muna natin to, yung sa guardhouse. Titingnan natin bakit nawala tong isa na to. Okay, uh, madalas, iso, ito kasi P T Z camera to. Uh, malaki siyang camera, three sixty. Uh, may sarili siyang power, hindi siya P O A, hindi siya kaya ng P O A, kaya may sarili siyang adapter. Kaya ang gagawin natin, titingnan natin sa switch kung natanggal ba siya doon or baka mamaya namatay yung kanyang power. Okay, let's go. Samahan niyo ako, ititrace natin to. Alright, let's go.
Ewan ko ba bakit ganun?
Ay. <laughs> Yan, no, confirm wala. Hmm. Ito yung switch.
Baka ito yan, sir, kasi nagtaka din ako eh.
Ano po yan?
Ito, ay hindi, wala namang connect yan, ano?
Wala po yan. Dito lang yan eh. Dito yan connected.
Hmm.
Nagwalis po ba kayo?
Kanina.
Kanina <laughs> kaya?
Daming itim eh. Yun ang marami pa nga, oh.
Sige lang. Ah, wait lang. Baka dito lang nagalaw eh.
Nung Sabado pa ako nag-agiw dyan. Pero hindi ko ginalaw yung nandyan, oh. Baka magkaroon ng ano.
Maarte tong ano na to eh, mga wire. Yan. Buo naman. Sige nga po, refresh nga po nyo.
Paano?
Yung right click po kayo. Dito, dito, dito sa camera. Yan, right click po kayo. Then, right click po kayo dyan. Ito, ito, ito. Yan, tapos close all video. Yan.
Close all video.
Opo. Sige po, okay lang po nyo.
Tapos okay.
Opo. Tapos sige po, click nyo po ulit yun.
Yung view.
Yung guard, guard view.
Ano, wala na lahat.
Ah, wait lang po ah. Baka nag, ano lang. <clears throat> Ito kasi pag nagagalaw eh, sensitive eh.
Hindi. Tama lang naman eh, pito.
Ha?
Bilangin mo. one, two, three, four, five, six, seven.
Ayan. Ay, hindi pala.
Yan na.
Yan, tinanong po nyo. Ito yun, di ba?
Yan na. Hmm, ito yun.
Hindi, ito, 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 ito. Ito yun, di ba?
Naopo, ito.
Sige, lakihan nga po niya. Yun. Sige po, okay na po yan. Okay. Dito lang pala nagalaw. So, buo yung power niya. Sige po. Sige po. Ito mga kapitbahay, papakita ko sa inyo. Ang sinasabi ko, ayan. May sarili kasi yung power outlet kasi hindi yan, hindi kaya ng P O A yan kasi P T C yan eh. May sariling power yan. Uh, forty-eight volts ata yan. Oo. O sixty-four volt. Yan, yan yung power niya. Tapos, yan. Connected po yung wire niya doon sa guardhouse. Yan, doon. Yan, kaya possible na nawala yung power or nagalaw lang yung U T V. Pero dahil nakita natin, ayan, oh, so na-confirm natin na nagalaw lang yung kable doon kasi nagwalis daw si guard. Kaya pupuntahan natin yung isa, titingnan natin sa taas. Bakit nga ba wala siyang display. Okay, so kukunin natin yung ano natin, kukunin, kukunin natin yung tracer natin doon sa office para titingnan natin yung isa. Okay, let's go. Ayan mga kapitbahay, ito yung isa nating ano. Yan, yan yung isang P T C natin. Uy, madilim ah. Ayan. So titingnan natin yan. Yan, titingnan natin doon kung baka mamaya nag-umido yung R J doon. Yan, doon. Yan, may sariling power yan. Yan, oh. Hindi siya naka-P O A. Kaya titingnan natin. Sana hindi naman sira yung power. Titingnan natin. So, nandito yung isa. Nandito yung switch niyan. Yan. Nandito yung switch niyan. Yan, madilim. Doon sa loob. So, i-recrimp natin. Titingnan natin. Baka nasira lang. So, meron ano dyan eh. Meron siyang, yan nandun. Meron ano dyan, uh, unmanaged switch lang na eight port. So, baka dyan yung problema. Kaya, titingnan natin. Kasi, kaya may switch dyan kasi meron pang mga device na nakakonect doon. Telepono, tsaka wifi. Okay? So, titingnan natin. Let's go! Ayan ang mga kapitbahay. Ayan. So, ito yun. Ito yung nasira kanina. So, ang ginawa ko, nirecrimp ko lang. Ayan, gumana na siya ulit. Ayan. Yung mapapansin. May ilaw na yung tatlo. Kanina wala tong isa na to. Okay, so kapag tinignan nyo rito sa aking uh, cellphone, ayan. Connected na siya dito sa third floor wifi. Ayan.
Uy, malabo lang. Ayan, third floor wifi yan. Connected na po siya. So kanina hindi siya nagko-connect. Yan, kung mapapansin, may ilaw-ilaw na. So okay na siya. So ang problema lang niya is nagkaroon lang siya ng umido. Kasi nga outdoor to, kaya hindi siya tumatagal. Kasi ito yung switch na to, nadudumihan yan. Minsan nalalanggam, minsan sa alikabok. Kaya pag matagal, uh, nawawala-wala yung connection. Kaya ang ginawa ko, nirecrimp ko lang, okay na siya ulit. Okay, titingnan natin dito sa telepono kung meron na siyang I P or kung pwede na siya tumawag. Ayan, okay na ulit yung telepono. Tawagan natin local natin. Ayan, nakakatawag na siya ulit. So, goods na siya ulit. Good na ulit yung wifi natin. Tapos, I'm sure yung camera na yon is meron na ulit yon. Ayan. Okay, so yan lang. Ganun lang mga kapitbahay. So, maraming salamat. Uh, sana may natutunan na naman kayo. Sana nag-enjoy kayo sa video. Thank you, bye-bye, and God bless.